Hoy, pero nyo, ah. Hoy, di pa kayo pagod? Sasha, si Grade. Hyper babies. Wala. Sura. <laughs> Ay, Diyos ko po naman talaga. <laughs> Bardagulan time. Diyos <laughs> ko Diyos ko po. Mamaya, knock out tayong dalawa, no? Ay, pupulit. <laughs> Sabay, layas. <laughs> Paliw ka talaga, si Shai. Sabay, lilayasan li mo si Sincray. Ano, si Shai? <laughs> si Shai! Si Sinebib busy na kumain, busy na lumamon na naman. Lamon na naman. Lamon again. <laughs> Tsura mo si Grid. Samuel. Ay, nako. Bailey. Ang init ng ulo, be. Be. Oy, tisoy. Tisoy. Pogi. Ay, pogi. Pogi. Pogi kain ka, Pogi. Ay, ayaw ni Pogi. <laughs> Ikaw, sa mga kain ka? Ay, nako. Suklay na tayo, babies. Ha? kain pa, yung baby. Makain pa din, Daddy Basti. Daddy Basti. Ay, susarap na kain, Daddy Basti. Makain ka ba? Baby. Ay, nako. Mga anak. ebo yeah, ngai susah kau kau haus si so cigarette nice mm. sangat so, so, boget memang dia pasti ko ai boget banyak susah so, ạ ye bie, hai cả bé, bhi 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 bhi